Isang empleyado mula sa Provincial Housing Office ng Pangasinan ang binigyan ng permanenteng posisyon matapos ang 31 taong paninilbihan. Si Roman Abalos ay nagsimulang magtrabaho sa gobyerno noong 1993 bilang liaison officer. Sa ilalim ng pamumuno ni Governor Ramon V. Guico III, natanggap ni Abalos ang kanyang permanent appointment bilang Administrative Assistant Computer Operator 1. Isa siya sa daan-daang empleyadong kinilala ng provincial government dahil sa mahabang taon ng serbisyo. Ayon kay Abalos, nagsimula siyang magtrabaho sa murang edad at unti-unting umangat sa posisyon sa loob ng higit 3 dekada.
31 years in service na casual employee. Nag-start ako sa liaison officer, tapos hanggang sa naging computer operator na rin po.
Dito, hindi naitago ni Abalos ang pasasalamat kay Governor Guico. Anya, malaking bagay ang pagbibigay sa kanya ng tiwala at pagkakataon na maging permanenteng kawani ng pamahalaang panlalawigan.
Magiging mabuting empleyado ako sa pagsisilbi dito sa Pangasinan. Kay Governor Ramon B. Guico III, maraming salamat po sa binigay niyong paging permanent position ko dito sa opisina namin sa PSUDA.
Ayon sa mga opisyal, bahagi ito ng layunin ng gobernador na kilalanin ang dedikasyon ng mga matagal nang lingkod bayan. Nagpapatuloy din ang mga reporma ng pamahalaang panlalawigan para masigurong maayos ang takbo ng serbisyo at maibigay ang nararapat na benepisyo sa mga empleyado. Valerie Dismaya, RNG News.